Good morning mga ka John Max. Napakaaga pa ngayon pero grabe napakainit na. Pupunta ako dito sa ano, sa kasama ko sa trabaho pero grabe tutok ng araw mga ka John Max oh. Dito ako ngayon sa ano, sa Epremundo, Meycauayan, sa Pandayan. Oh, grabe napakainit. Kaya medyo bilis-bilisan natin ang lakad. Baka maitim tayo ba? Mawala yung kapugi natin. <laughs> Pugi-pugi. Maitim ako nito ah. Init ah. Grabe. Oh, pagka ikaw talaga na mabila dito, tuyo talaga utak mo. Kawawa mga nagtatrabaho dito, mga construction mga ka John Max. Sa ganitong init. Tagal-tagal na, wala pang ulan eh. Ah. Kaya mga John Max, malapit na ako.